So magandang araw po sa inyong lahat, mga boss. Ito po ang Tinale Tips. So, meron pong question dito. Sasalamin ako, nandito sa laptop eh. Papakita ko sa screen. Galing po kay @capital_letters-K9W 4 days ago. Nag-message siya, maraming maraming salamat po sa pag-message ninyo. Babasahin ko po. So, dahan-dahan. Salamat, boss. Pero paano nga tumaya? Hindi nasagot ang tanong dahil kung ako ang tataya, anong sigaw ang hahanapin ko? So, number one na tanong niya, kung siya daw ang tataya, anong sigaw yung hahanapin niya? So, depende sa inyo yun, boss, kung anong sigaw ang hahanapin nyo. Pagka kasi nandun kayo sa sabungan mismo, dalawa yung manok na makikita nyo doon. So, isang nasa meron, isang nasa wala. Usually po, yung sumisigaw ng simula muna ng meron-meron, simula muna yan doon, o kaya sa wala, sa wala-wala, tapos magiging magkakaroon na ng logro, magkakaroon na ng osyam, logis, at so and so on. So, i-determine nyo muna, gusto nyo ba pumusta dun sa dehado? Okay ba kayo na sa dehado? Kung sa dehado, yung gusto nyo pustahan, eh okay lang na susunod lang kayo dun sa lamadista, yung sa tumatawag, tapos pupusta po kayo. Yun po. So, next question. Halimbawa, ang pera ko, 200 pesos. Pag nakakita ko ba bang may sumisigaw ng logis, ano yun? So, pag may sumisigaw na nga ng logis, usually, yun nga yun, yung nasa llamado o yung llamado o yung gusto nung, actually kasi pagka po kasi llamado, pagka yung sa normal na pustahan, usually yung nasa meron, yun yung malaki yung pusta. Pero nung sa online, wala na pong malaki pusta. Pero dito tayo sa ano, sa traditional na sabong. So, yung usually, yun yung ano, yung nasa meron, yung malaki yung pusta. Pero depende po yan. Eh paano po pala? Eh malaki nga mamusta, kilalang sabongero nga. Eh ang laban naman ganito. Eto siya, eto yung nasa wala. So maraming mga wais na mga tao sa sabungan. So kumbaga nasisilip nila ano yung mas may pag-asang manalo. Kaya nagpapalit-palit yung ilaw. Minsan yung wala, minsan yung meron. So depende po yun. So kailangan obserbahan po ninyo yun.
Tapos, yun. Sa dehado ba? Yun, nasagot ko na. Sa meron, sa wala. Dami palang kombinasyon na dapat pag-aralan. Opo, marami po talaga. So, hindi po ito makukuha ng tutorial lang na ganito. Kailangan po talaga, eh, pumunta po kayo, I suggest pumunta po talaga kayo doon sa sabungan at doon kayo mag-observe kung ano yung mga nakikita nyo. Kung may kakilala kayo, kapitbahay na mahilig, na may alam, na alam nyo hindi kayo lolokohin, eh pwede po kayong sumama. Kaso, yun nga lang po, babayad po kayo ng pinto o di kaya magdadala kayo ng manok tapos ipapakulong nyo or depende. Yun. Tapos, at follow up na tanong, fix ba yung amount? Sabi mo kanina 400, tatama ng 550. Eh kung 350 lang ang pera ko, paano na? Eh yun ang problema po. Kasi yun yung usually, yung pinusta po ninyo na yung sa 400 na yun, tapos ang tama eh 550, sa Lotres po yun. So, kung 350 lang ang pera nyo, gugulo po ang computation. Isipin nyo po kasi, pakikita ko po yung computation dyan. Ginawan ko ng computation eh. Bali ang tatamaan ng 350 ay 481.25 centavos. So, paano gagawin nung kapustahan nyo? Eh, mag-aano pa ng 25, ng panukle, o at kung paano pa. So, dapat po, kumbaga, ang sabi nga po doon, kaya po may mga postura ng pusta. Kumbaga, nakapostura yon na tama na doon sa percentage na yon para yung tama mo, makukuha mo buo. Kasi usually po sa sabungan, eh, ginaganyan lang po yung pera, ibinabato lang po. So, kung ganito na medyo putal-putal, eh, yun po, problema po yun. Medyo mahihirapan tayo sa ganong klaseng pagpusta. Kung ganun po, ipusta nyo na lang 200. Para yung 200, tamang ano yung 200 sa kung bis na ano, tamang ano yung 200, 275. Tatama ng 275. So, ganun na lang po siguro. Pusta na lang kayo ng 200 para nakapostura yung pera nyo. Tapos, next question. Sandali, haba ng tanong ni sir eh, kaya ginawan ko na lang ng video eh. Kasi hindi kayang sagutin sa teksto.
Ang bilis ng sagot mo, boss. Thank you very much. Appreciate. Oh, appreciate ko rin po yung pagtatanong nyo at pag-appreciate nyo po sa channel natin. I think marami akong matututunan sa iyo. Eh, tama lang po siguro. Kasi hindi naman po ako sobrang expert. Nagkataon lang po na maaga rin po tayong na-expose sa mga larangan ng sabong at kung ano-ano pa po. Mahilig kasi akong mag-spar at mag-alaga ng manok pero hindi ko nasubukan tumaya o tumambay sa sabungan. Ngayon, medyo may edad na ako, gusto kong subukan sabay pagbibreed ng manok pero hindi ko alam paano ang diskarte. Based sa mga videos mo, I can tell malaki ang knowledge mo sa topic. So sana makagawa ka ng ganitong klaseng tutorial. Subscribe, subscribe din daw siya. O yun. So maraming maraming salamat po ulit, Sir @capital_letters-K9W. So ang sasuggest ko po, yung kung ganyan po kasi, kung medyo, yun nga po, base nga po doon sa nasabi ko kanina, gumawa na rin po ako ng notes. Yun po, nasagot ko na yung iba. Para hindi po kayo maguluhan, lagi niyo ipupustura yung pera ninyo. Tapos kung hindi po kayo masyadong maano doon sa postura ng pera, magsama nga po kayo ng mas may alam para ganun po. Maituro sa inyo yung ano, yung pagpusta, or di kaya mag-observe po muna kayo. Kung ganyan po yung ano ninyo, gusto ninyo mangyari, eh dapat po siguro eh try nyo na lang po muna pumunta doon sa sabungan na meron pong teller betting. Kasi, sa teller betting, libre yung pinto, minsan aircon pa yung sabungan, pero depende po. May mga marami pong teller betting na aircon ng sabungan. Tapos po, kaso nga lang yung percentage medyo hindi masyadong, medyo may kaltas na mas malaki. Pero kahit 50 pesos, 100 pesos, sila na yung computer na yung nagko-compute. So, ganun lang po. Ganun po. So, suggest ko, ganun na lang po siguro. Pinaka-time po siguro, mag-observe po kayo. Kailangan nyo talagang pumunta sa sabungan para makapag-observe kayo. Tapos, sinabi nyo rin po na gusto nyo pong maglibang, basta po pagka po tayo eh gustong pumasok dito sa pagsasabong, kailangan po yung ginagamit natin pera dito, isasuggest ko po sana, yung sobra po natin pera. Hindi po pwede yung pangbayad sa school, pambayad sa ilaw, pambili ng ulam, eh itatry mo ng isugal para nagbabaka sakali. So, yun po, dapat yung sobrang pera para mas swerte, mas malapit ang swerte kasi mahirap po maghabol ng pera. At isa pa po, paalala ko lang, hindi po ninyo kayang iuwi yung pera sa sabungan. So kung medyo nanalo na tayo, kung sakaling gano'n ang mangyayari, lalo na sa inyo, beginner's luck, eh matuto po tayong makontento na at pwede naman tayo ulit bumalik bukas o sa ibang araw. Tapos yung sa suggestion sa sinabi niyo po na mahilig po kayo mag-breed, isasuggest ko lang po sana, yun, hanap kayo ng financer, kailangan magsoga-soga kayo muna sa labas ng bahay nyo, at tapos basta bantayan nyo lang, baka manakaw. Tapos may mga lalapit dyan na gustong umupa, baka gustong upahan yung manok nyo, upahan ng 2,000 o depende sa usapan ninyo kung pag nanalo o kung may financer, ganun po. Ganun po yung gagawin ninyo. Tapos, kung mag-aalaga na rin po kayo, siguraduhin nyo na rin pong yung inaalagaan nyo, eh, maayos po ng mga manok. Kasi po, kung mag-aalaga din po kayo ng libangan lang, tapos yung ganun, actually, yung gastos po ng patuka, eh, napakamahal na po ng patuka, mga gamot ngayon. Tapos yung pagod nyo pa. So, dapat yung gagastusin ninyong pera dito, doon na po sa may kalidad ng mga lahi. So, wala naman na pong problema sa pagkuha ng mga lahi ngayon. Hindi po nung katulad ng unang panahon na swapang yung mga breeders nung unang panahon kasi sila lang nag-i-import lahat. Talagang hindi nila nilalabas yung mga babae na mga pullets, pinapatay nila. Ngayon po, sa mga expo, although hindi ko po sinasabing lahat eh magaganda yung nakukuha sa expo, eh kailangan nyo pong makahanap doon o makakita o magsama kayo ng marulong para makapili po kayo kung anong breed po yung o anong manok yung kukursunadahin nyo para siya pong i-breed nyo. Tapos para po shortcut, makipagkwentuhan na rin kayo doon sa bibilan nyo ng manok kung anong magandang i-cross doon sa Sa mga manok na yun. Depende pa rin po pala sa inyo yun kung gusto nyong breeder lang, gagawin nyo po as breeder yung mga palalabasin nyo or pang battle cross. So, depende po yun. So, yun lang po yung aking masasabi tungkol po doon sa tanong nyo. Sana po eh nasagot ko po ng maayos yung tanong nyo, sir, at capital letters K9W. Again, maraming maraming salamat po. At sa mga iba po na nagtatanong, pinipilit ko naman po sagutin. Kaso po yung mga iba po kasing tanong, yung tungkol po sa wing banding, hindi po ako affiliate talaga nung association or member lang po ako ng association pero hindi po ako yung nagbabanding mismo. Ipinopost ko lang po para po doon sa mga beginners or doon sa ibang hindi nakakaalam, meron po silang guide. As guide lang po yun. So again, maraming maraming salamat po. Ito po ang Tinale Tips. Thank you.